Mga boss, narito po ako ngayon sa may playground 2. Ayan po. Nasa playground po ako, magagrass cut po ako ngayon. Ayan po, gagrass cutting ko po yan. Tsaka, dun sa may, ayan po yung mga grass, ayan po yung grass cutter. Ayan yung grass cutter. Ayan yung grass cutter. I-grass cut ko rito yung sa may parking lot. Dito po. May parking lot. Po, magagrass cut po ako dito. Pagkaalis nito mga sasakyan na to, ayan po, i-grass cut ko po yung, yun. Dun po. Mahaba na yung mga damo. Doon na, magagrass cut ako mamaya ron. May mga sasakyan pa kasi. Hintayin ko po umalis. So, dito muna tayo sa may playground. Doon na, may isang sasakyan pa kasi ron. So, baka tamaan kasi. May kotseng pula pa ron eh. Baka tamaan ng ano, tumalsik na mga bato-bato. So, hintayin ko pong ano yan, umalis po yan. Para ma-grass cut ko na po yung mga damo. Nandito po yung grass cutter ko. Kakabitan ko po ng tansi ito mga to. Ito. Yan. Gamitan ko ng tansi. Ayan o. Yung gamit. Sige mga boss, mamaya ulit.